Nagyo tayo mga karipa.
Alright!
Alright! Yeah! Ulihin mo.
Kung ano kumagat.
Ah, kahit ano pala yan. Laki ng masa. Dapat sakto lang.
May malaki yung sima.
Ah, malaki sima. Sige nga. Bato mo nga. Oh, galing ah. Tayo ah. Galing, galing.
Susunod ka ba doon, kuya? Ito na.
Wala na sila, B J.
Asa ba isda dito, kuya?
Alam mo pa.
Sabit? <laughs>
Ah, mamaya mo na alisin.
Sige, alisin mo. Tapos lagay mo ulit doon.
Paano mag-change?
Ano maglagyan tayo?
<laughs> Floater lang yan. Mamaya, maano kayo? Ikaw, di ka marunong lumangay.
Hindi, ano yung sima, tanga?
Baka may huli kasi yan.
Ha?
Baka may huli.
B J, nahuli ka?
May huli yan eh.
B J, nasabit ka na.
Oh! Uy, balik na kayo dito.
Sana yan, kuya? Naman, huwag ka mag-alala.
<laughs>
Wala malaki.
Natakot ako sa inyo eh.
Edan! Chris Baby! Nakuha mo na?
Aray ko. Ayun. Aray ko, sakit. Kasi ako ng tsinelas.
Marami. Ito, kuya, tinik.
Wala pa, tanga.
Nakaano eh.
<laughs>
Malalim din pala.
Ano nakuha nyo?
Floater lang.
Ayun, taga, hindi.
Nakaano eh. Nakabuhan sa ano.
Saka mo.
Wow, ganda ng floater nakuha nila.
Sa inyo to eh.
Hmm?
Sa inyo. Teka lang, may mahuhulog dyan.
Yung isang floater doon, nakuha niyo?
Hindi pa. Kunin na rin namin.
Kunin na rin namin.
Oo, kunin niyo na.
Ako na magdala. Ako na nakakuha eh. Lalim mo na.
Nauna ka eh.
Sarap maligo, Jonas.
<laughs> Ay, naiinggit siya.
Hindi pa.
<laughs> Pero wag kang maligo dyan kasi malalim yan.
Hindi naman nasa naigaw.
Hindi ka marunong maligo. Ah, lumangoy.
Malalim doon video sa kabila.
So, ayun, mga ka-alright, mga karipa. Wala pa rin huli. Aga namin dito siguro mga seven nandito na kami. Tapos anong oras na? Alas dos. Meron bangos tapos maliliit na tilapia. Tulad nun. Wala. Maliliit. Masilan yung mga isda ngayon. So, dalawa na nga yung nilagay namin. Sila, nandun sila Pastor, sila Kuya Dini, sila Police, tsaka si Charge, Char, Charge. Nandun sila sa kabila, sa tapat. Huli nila yung mga malalaking isda. So, sa akin, bangus tsaka tilapia. Ayan. Tilapia, bangos. Alright. <laughs> So, sana makakuha mo lang kahit mga dalawang bangus, mga malalaki. Pwede na yun. Right.
One hour later.
So, yun. What's up guys? Mga ka-alright, mga ka-ripa. <clears throat> Wala pa rin huli. Sila Pastor, sila Charge, saka sila Police, tsaka si Kuya Dinis, wala rin huli. So, mahina. Mukhang itong napuntahan namin ay mahina yung isda. Hihikan. Social yata yung mga isda dito. Yun, maambon na.
Eh di wow.
So, anong oras na? Umuulan na! Ayan na, wala pa rin. Yeah. Mga tropa natin mga Koreano nandun. Nangingisda din mga tropa natin mga Koreano, mga ka-alright. Sa mga karipa natin, ayan, nandun sila. Ayan sila. So, alright. Umuulan na. So, ligpitan time! Pasok tayo sa kubo. So, ayun mga ka-alright, mga karipa. Ah, pahinga-pahinga man tayo dito lang muna tayo kasi umulan eh. So, nandun pa rin sila, nagpaulan. So, yun ang dalawa kong gamit. Baka kay Pastor yan eh, hiniram ko lang. Ayan. Sana may humigit na. Nga nga pa rin.
Pero ayos lang, sulit kasi ano, enjoy. Enjoy talaga. Ayun na, lakas na ng ulan, no? Dito na ang malakas na ulan. Sisilong kaya sila? <laughs> Saan kaya sila? Lakas na ng ulan. Ayan. Ah. Oh. Relax. Nakaka-relax. Sarap matulog. Ayan. Enjoy, enjoy lang tayo. Hmm, dumi na ng mukha ko. Ayan. Ayan. Lakas ng ulan. Sana pagka ganito, yun pa naman yung gusto ng mga ano, isda. Sana makakuha tayo ng kahit isang malaking bangus. Kaya na ako dun. Wala pa akong huli. Kahit tilapia. Talo pa ako sa mga bata. Pag galing manghuli. Yung mga bata na yun guys, yung nakikita nyo kanina, ano yun eh. Baga utusan yun dito. Ba, binibigyan lang namin kahit mga twenty, masaya na sila.
We, di nga.
Ayan. Alright. So, update ko na lang kayo mamaya. Tayo mga karipa.
Alright!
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 Yeah! So, yun, lakas ng ulan. Grabe.
Guys, nawala na nga yun.
Hmm.
Wala na.
<laughs> Ayun, binasa yung ano namin, no? Basang basa.
Uy, ba't kinuha mo yun?
Sobrang basa.
Yun na lang kasi tayo natin.
Lakas ng ulan.
Sige, sige, sige.
Yun, nabasa yata yung mga
Ito na.
Dahil yun.
gamit nila.
Iyati na tayo natin.
Natin dito.
Guys, nabasa na yung mga gamit nila.
<laughs>
Tayo mapagalitan.
Nawala, baby, yung pati ah.
Alright.
Nawala. Wala na.
So, ano sasabihin nyo? Ano sasabihin?
Alright!
Alright!
Alright! <laughs>
Salamat sa akin.
Alright!
Doon sa dulo, sa kabila.
Ah, magkano ba bayad niyan?
Wala.
<laughs> Ano sasabihin mo?
Salamat, salamat sa akin.
Ha? <laughs> Salamat.
Alright.
Sarap ng ligo mo ah.
Lamig kuya. A J, yung ano rin yung boy, yung short mo doon. Baka nababasa.
Kaya mo na.
Ha?
Kaya mo na.
Hala, hala.
Tignan mo.
Hala. Hala, patay. <laughs> Yari tayo.
Naku, kuya, sasabog to.
<laughs>
Kaya ito sasabog.
Sige, huwag mo na yan, ano yan. Eh, tupiin mo na yung payong.
Ayun. <laughs> Sasabog.
Oo, sabi talaga yan. Wala, nga nga pa rin.
Wala pa.
Alright.
Alright!
<laughs> Vlog pa rin. Salita ka.
Ate kuya, ayun na maghahagis.
Okay na to ka, alright?
Malakas ba?
Hmm, basta kaya.
Okay. Hanggang doon? Lampas sa bahay?
<laughs> Ayun na, ayun na, hahagis na.
Yeah!
Ooh, bag.
Ayos ba?
Ah. Ayun na, mamaya, kikibitin na yan.
Yeah!
Yeah.
<laughs> Uy, nangyari. Ayan ang video pair ko.
Oh, pare ko, inuman.
Tama na yan.
Tayo, doon tayo sa kabila. Alright?
Alright!
Sabi tayo dito.
Doon kaya, dire-diretso pa.
Kaya tayo sasabi dito?
Di naman yan. Di naman sana.
Ay, dito pa sila eh.
Alam na yung mga Koreano dyan.
Ayun, oh.
Hindi, Pinoy yun eh.
Pinoy ba yan?
Pinoy.
<laughs> Pinoy ako, Pinoy tayo. Kaya tayo sasabi dito?
Hindi naman yan. Basta pababa.
Ganyan.
Yan. Baba dyan. A J.
Oh. Ito may naiwan sila, ano?
Sura.
Oh.
Okay. Sabi ko ano mo ah. Alis mo.
Alis dyan, A J!
D J.
Parang kabayo ka pala.
Wow, layo!
Pwede na yan ah.
Ah, pwede na yan. Malayo-layo na yan, kuya.
Ano na, igitan. No? Alright.
<laughs> Uy, ano ba ginagawa niyong dalawa dyan? Ha?
Tingin mo.
Ano nga?
Pinasa rin yung bulate.
Yung?
Bulate. Gago ka pala eh.
Ha? Ano?
Hotdog. <laughs> Parang pa ginagawa ko.
Yan kuya, mamaya-maya may gigibit na dyan. Meow.
Okay na yan.
Ano yan eh?
Hindi, videoan mo muna ako dito. And, uh, sabi nila, pag ako daw na monetize, magre-request sila ng ano, ah, ang tawag dyan, ito, rod.
Rad.
Yung sa pang fishing, fishing rod. So, sana tulungan niyo ako guys, mga ripa, mga ka-alright, na ma-monetize tayo. So, subscribe, subscribe kayo sa channel ko. Uh, yun, notification bell. Pindutin niyo lang para updated kayo sa akin. Kasi ano eh, gusto ko to bigyan tong mga to. Natutuwa ko. Uh, ayan, videoan mo sila. Ayan, gusto nila ng ganyan. Rod.
Kuya, kahit ganito lang, ayos na yan.
Uh,
O kahit yung mumurahin lang, ayos na.
uh,
Basta meron.
Basta meron.
uh, ayan. <laughs>
<laughs>
So, so ayan, uh, gusto nila, request nila yun sa akin.
Ito mawat
So, kahit naman ano siguro, babalik pa rin ako dito. Kung matagal pa tayo ma-monetize, babalikan ko itong mga to kasi gusto ko rin to mag-fishing. Para kasama ko itong mga to. Tatag-iisa na. Alright!
Right!
<laughs> Ano yan?
Oh.
Uwi na?
Dante.
Uwi na.
Masaya.
Eh, alam, malaki din. Nakuha nila. Hmm? Sige, pasok. Pasok sa munting bahay.
Ito na ang bangus pala. Bagong huli lang to kuya.
Patingin.
Eh, buhay pa to kanina. Ang bangus.
Yun, oh. So, yun lang yung huli namin mga aripa.
Ang laki!
Alright.
Ito, papakita ko sa inyo. Ito ang nahuli nila.
Yun.
Uy, baka makawala pa.
Oh, baka makawala yan.
Patay na.
Ayun oh.
<laughs>
Gago ka pag nakawala. <laughs> Anong patay na?
Ito. <laughs> Yan. Yan pa, humihinga pa guys.
So, yun lang.
Nalunod lang.
Nalunod, namatay, no? Nalu nalunod.
Binigyan siya ng kabilang kap- pangalawang buhay. Ito naman siya.
So, ayan.
Uy, baka makawala pa.
Kunin mo yung malaki.
Maghintay ka.
<laughs> Ah, so yun yung malaki.
Guys, ito yung malaki.
Yung, yun yung ano nila, bagong huli.
Patay na.
Ito yung unang huli.
Hindi, yan yung ano.
Ito yung unang huli.
Uy, yan yung bago, ano.
Ayun yung, ayun yung pangalawang huli.
Ito yung
Ay, unang huli.
ito yung pangalawang huli, yung buhay.
Ayun yung pangalawa.
Ah, okay.
Ito pa yung maliliit na uh, huli natin, guys.
<laughs> Arte mo.
Ah.
Lalangoy pa kaya siya?
Pag lumangoy yan. <laughs>
Wala na, patay.
Ala. Kiss mo muna.
Kiss mo nga.
Yakadiri.
<laughs>
Ako, ayun yung polo.
Uwian time.
Uwi na.
Uwian na.
Hindi na masaya.
Uwi na. Hindi na masaya. Wala na po na kayong nakalimutan.
Ah, yung yapak na lang, yung yapak.
So, yun. Ah, dalawang bangus, dalawang maliliit na tilapia. Yun lang muna sa ngayon. Right. Dulas.
Pag lumaki yung mga tilapia dito, napakarami.
Hmm. Kasi ang dami nila eh.
Ano eh, mali. Ay!
<laughs> Diretso na.
Okay. Hi!
Right, uwian tayo. Again.